Sa wakas, ang matagal nang inaasahan ng marami nating I R L pensioners ay dumating na rin. Isang balita na siguradong magpapangiti sa marami sa ating mga lolo't lola at sa mga umaasa sa kanilang buwanang pensyon bilang pangunahing pinagkukunan ng panggastos sa araw-araw. Totoo ang narinig ninyo. May laman na ang I A ninyo. Ang ikalawang tranche ng isang libo dagdag sa R L pension ay inilabas na at marami na ang nakatanggap nito sa kanilang mga account. Isa itong napakalaking tulong lalo na sa mga panahon ngayon na kahit simpleng gastusin ay ramdam ang bigat. Ang dagdag na halaga ay hindi lang basta pera, ito ay simbolo ng pagkilala sa kontribusyon ng ating mga senior citizens, sa kanilang sakripisyo, at sa mga taon ng pagtatrabaho nila para sa kinabukasan ng kanilang pamilya at ng bansa. Hindi lingid sa ating kaalaman na marami sa ating mga pensyonado ay umaasa lamang sa kanilang buwanang I R L pension upang matustusan ang gamot, pagkain, at iba pang pangunahing pangangailangan. Kaya't ang karagdagang isang libo, bagamat tila maliit para sa ilan, ay napakalaking bagay para sa isang pensioner na kailangang pagkasyahin ang budget sa loob ng isang buwan. Isipin mo na lang, may dagdag na pambili ng gamot. May pandagdag sa pambili ng bigas o ulam. O di kaya'y may pambayad sa kuryente at tubig na buwan-buwan din kailangang harapin. Ang bawat pisong dagdag ay may kahulugan, at ngayon na naibigay na ang ikalawang bahagi ng dagdag pensyon, marapat lamang na ito ay pahalagahan at gamitin sa mga bagay na higit na kinakailangan. Ang ikalawang tranche ng dagdag na isang libo ay bahagi ng matagal ng panawagan ng mga pensioners na madagdagan ang kanilang tinatanggap mula sa R A A. Matatandaang noong nakaraang mga taon ay naibigay na ang unang tranche, at marami ang nagtatanong kung kailan naman susunod ang ikalawa. Maraming dahilan kung bakit naantala ang implementasyon nito, may mga proseso na kailangang sundin, may mga panukala sa Kongreso, at higit sa lahat, kailangang masiguro na may sapat na pondo ang L A A para mapanatili ang pagbibigay ng pensyon hindi lamang ngayon kundi pati sa mga darating na taon. Ngunit sa kabila ng mga pagsubok at pagkaantala, narito na tayo. Naipasa na ang budget, naisagawa na ang mga kailangang hakbang, at ngayon ay isa ng realidad ang dagdag na isang libo para sa ating mga mahal na pensyonado. Masaya naming ibinabalita na maraming pensioners na ang nagkumpirma na natanggap na nila ang dagdag na benepisyo. Sa kanilang mga riyan, nagulat ang ilan nang makita nilang may sobra sa inaasahang halaga ng kanilang pensyon. May mga napaluha, may mga agad na nagtungo sa botika para bilhin ang matagal nang iniiwasang gamot, at may ilan din na bumili ng simpleng handa upang ipagdiwang ang biyayang ito. Ang ganitong klaseng balita ay nagbibigay pag-asa hindi lamang sa mga pensyonado, kundi pati na rin sa mga kaanak nila na araw-araw ring gumagawa ng paraan upang suportahan sila. Sa bawat pamilya, ang dagdag na pensyon ay isang kaginhawaan, isang hakbang patungo sa mas magaan na pamumuhay.
Ngunit paano nga ba makakatiyak na natanggap na ang dagdag na isang libo? Una sa lahat, dapat ninyong tandaan na ito ay otomatikong ibinibigay sa lahat ng kwalipikadong L A pensioners. Hindi na kailangang magsumite ng anumang dokumento o mag-apply muli. Kung regular kang nakakatanggap ng iyong buwanang pensyon sa pamamagitan ng E A N o bank account, asahan mong naipasok na rin ang dagdag na halaga doon. Kung sakaling hindi mo pa ito natatanggap, maaaring kontakin ang I A A o bisitahin ang pinakamalapit na branch upang alamin ang status ng iyong pensyon. Huwag mahiyang magtanong. Karapatan niyo na malaman kung ano ang estado ng inyong benepisyo. Ang S S S ay nagpahayag din na patuloy ang kanilang pagsusumikap upang mas mapabuti pa ang serbisyo para sa mga miyembro at pensyonado. Bahagi ng kanilang hakbang ay ang paggamit ng makabagong teknolohiya upang mapabilis ang pagproseso ng pensyon at iba pang benepisyo. Kaya't para sa mga may online L A account, makakatulong kung i-check niyo ito paminsan-minsan upang malaman ang updates sa inyong mga benepisyo. Lalo na ngayong may mga adjustment na ipinatutupad, mas mahalaga na manatiling may access kayo sa inyong impormasyon upang maiwasan ang kalituhan. Hindi rin natin maaaring kalimutan ang papel ng mga organisasyong nagsusulong ng karapatan ng mga senior citizens sa pagkamit ng dagdag na pensyon. Matagal na nilang isinusulong ang panukalang ito, at sa pamamagitan ng kanilang tuloy-tuloy na panawagan sa gobyerno, sa Kongreso, at sa R S, unti-unting narinig ang kanilang tinig. Ang dagdag na isang libo ay hindi lang basta ayuda, ito ay bunga ng pagkakaisa at pakikibaka ng mga grupong tunay na nagmamalasakit sa kapakanan ng mga nakatatanda. Kaya't habang tinatanggap natin ang biyayang ito, huwag nating kalimutan na ito rin ay tagumpay ng sama-samang pagkilos. Sa mga susunod na buwan, inaasahan natin na patuloy na mapapanatili ang dagdag na halaga ng pensyon. Ngunit alam din natin na hindi dito nagtatapos ang pangangailangan ng ating mga lolo't lola. Marami pa rin ang nagsasabi na kulang na kulang pa rin ang kasalukuyang halaga ng pensyon, lalo na sa harap ng patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin, gamot at serbisyo. Kaya't habang nagpapasalamat tayo sa dagdag na isang libo, mahalaga ring ipagpatuloy ang panawagan para sa mas mataas at makatarungang pensyon para sa lahat ng senior citizens. Hindi sapat ang isang beses o dalawang beses na dagdag. Kailangan natin ng pangmatagalang solusyon, isang sistema na tunay na kikilala at susuporta sa mga pinakamatatanda at pinakamarurunong sa ating lipunan. Para sa mga anak, apo, at mga tagapangalaga ng ating mga senior citizens, malaking tulong kung tayo'y magiging katuwang nila sa pag-manage ng kanilang pensyon. Minsan kasi, dahil sa excitement, ay agad nila itong ginagastos sa mga hindi ganun kaimportanteng bagay. Kaya't kung maaari, samahan natin sila sa pamimili, gabayan sa pagbubudget, at siguraduhin napupunta ang dagdag na halaga sa mga tunay na kailangan nila. Tandaan natin na hindi lang ito tungkol sa pera, ito ay tungkol sa dignidad, sa karapatang mabuhay ng may ginhawa sa kanilang katandaan.
Habang patuloy na binibigyang pansin ng gobyerno at ng S I A ang kapakanan ng mga pensyonado, kailangan din natin silang suportahan sa pamamagitan ng pagbibigay ng tamang impormasyon. I-share natin sa ating mga kaibigan, kamag-anak, at kapitbahay ang balita tungkol sa dagdag na isang libo. Ipaalam natin sa kanila na ito ay narito na at hindi na kailangan pang hintayin. Mas marami tayong maaabot kung tayo'y magkakaisa sa pagpapalaganap ng tamang kaalaman. Kung mayroon kang kilalang hindi tech-savvy, tulungan natin silang i-check ang kanilang balance. Kung may kakilala kang hindi pa sigurado kung kasama siya sa makakatanggap, samahan natin siyang magtanong sa R I A. Ngayon na may laman na ang L I N ng ating mga pensyonado, isang paalala rin sa lahat na ito ay biyayang dapat gamitin ng tama at maingat. Hindi lahat ay may pribilehiyong tumanggap ng dagdag. Kaya't kung ikaw ay isa sa mga nakatanggap, gawin natin itong inspirasyon upang higit pang maging responsable sa pananalapi. Magsimula tayong magtabi ng kaunti para sa mga emergency. Bumili ng kailangang gamot. Magpakonsulta kung matagal nang iniiwasan ang doktor. Minsan kasi, nagiging huli na ang lahat kapag pinabayaan natin ang ating kalusugan. Ngayong may dagdag, gamitin natin ito para sa ikabubuti ng ating kalusugan at kabuuang kapakanan. Ang dagdag na isang libo ay paalala na hindi tayo nakakalimutan. Na kahit paunti-unti, may ginagawa ang mga ahensya ng gobyerno upang itaas ang kalidad ng buhay ng mga senior citizens. Ito'y pahiwatig na may pag-asa pa, na may mga taong naninindigan para sa inyo, at na may kinabukasang patuloy na ipaglalaban ang inyong karapatan. Sa bawat pisong dagdag, ay kaakibat ang pagkilala sa inyong naging papel sa lipunan. Sa bawat lamig ng E N card na inilalabas sa machine, ay init ng pagmamalasakit na nagmumula sa bayan. Kaya't ngayong alam na nating may laman na ang L I N, huwag nang patagalin pa. Kung kaya na, magtungo na sa pinakamalapit na R I N at i-check ang inyong balance. Siguraduhin nasa ligtas na lugar, magdala ng kasama kung kinakailangan, at iwasan ang pagpapakita ng malaking halaga sa publiko. Tandaan natin kahit maliit ang halaga, mahalaga pa rin ang ating kaligtasan. Ang dagdag na isang libo ay magiging mas makabuluhan kung ito'y magagamit natin ng buo at hindi mapunta sa kapahamakan. Sa pagtatapos ng ating usapan ngayon, isang paalala para sa lahat ng mga senior citizens na patuloy na nagsusumikap, nagpapakatatag, at naglilingkod sa kanilang pamilya kahit sa gitna ng kahirapan, kayo ay mahalaga. Ang dagdag na isang libo ay hindi lang dagdag na halaga sa bangko. Ito ay pagkilala sa inyong naging kontribusyon sa ating lipunan. Kaya't gamitin ito ng may dignidad, may layunin at may pagpapahalaga. At sa mga may kakayahang tumulong sa pagpapalaganap ng impormasyong ito, gawin natin ang ating parte. Ibahagi natin ang balita. Dahil ang magandang balita, kapag pinagsaluhan, ay mas lalong nagiging makahulugan.